What's up guys?
What's up, guys?
What's up mga kabro Tiger Vlogs? Oh, meron na naman kami ditong mumukbang. Kasama ko na naman si Kai Kai! Taas ang kamay! Kai Kai!
Kai Kai.
Oh, shoutout muna sa mga fans!
Shout out!
Oh, shoutout muna sa Bro Tiger Vlogs fans!
Shout out, Boy Blood!
See you na guys! Oh, bago tayo mag-umpisa, tayo muna mag-pray. Pray muna tayo! Pilik pa ng bata. Lord, thank you for this blessing. Magsilbing kalakasan, patuloy na kalakasan ng aming katawan. Uh, maraming maraming salamat sa patuloy na biyaya at pagpapala namin natatanggap sa araw-araw. Maraming maraming salamat sa pagkain ito. Sa pangalan ni Jesus! Amen!
Men!
Ano gagawin?
Ata!
Ah, go! Lalagyan tayo ng kanin.
Ta!
Ito na, ito, ito lang, ito lang. Ako lang, ako lang. Ako lang, dito, dito, dito. Dito. Dito na lang. Oh, lagyan tayo ulam, ha? Ang ating ulam ay masarap. Yummy!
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 Ata!
Oh, ito na. Guys, sotanghon na may
Ay,
meron siyang ano, patola at saka alukan. Yun guys.
ayaw ko lalagyan yun.
Hindi, kain tayo dito oh.
Bakit?
Oh, alisin mo to, alisin mo to.
May gulay, oh. May gulay.
Oo, masarap ito, masarap.
Ayaw ko gulay.
Ayun ang gusto mo. Ay, hindi makatapos tayo yung vlog.
Dito sa akin kanin.
Dito na, dito.
Dito sa akin kanin.
Kanin, ito na nga, yun oh.
Dito na nga sa akin kanin.
Oh, kanin.
Dito, dito na.
Wala nga. Anong kanin? Kanin yan oh.
Dito na nga.
Anong dito na?
Ilapit mo yata sa kanya.
Ah, oh. Yan, ayo, oh.
Oh, may gulay.
Ayaw mo gulay. Oh, di pansit lang. Pansit. Hmm.
May gulay pa, oh.
Tatanggalin na. Oh. Ah, wala nang gulay, wala nang gulay, oh, wala na. Oh. Gusto mo fish?
Fish.
Oh, meron tayo mga idol na pinritong ano, yung dalagang bukid. Yun guys, ito.
O, ito pansit ako isda.
Bibigyan ko na siya. Ayan, sotanghon. Ito ang fish mo ha. Oh, sawsaw mo din sa ano, toyo. Yan.
O, yun na bawang.
Mm. Kain na kayo mga idol! Mm. Ayaw, di ba? Mmm, yummy. Ah. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mga idol, please follow, like, and share. Huwag po natin kakalimutan. Thank you po. Kasama ko sa pagmumukbang ang aking pamangkin na si Kai Dapugi. Mmm, mmm. Ah, please. Mm. Ito guys yung lukad, oh. Mm, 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 Mm. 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 Subo, subo, subo. Yummy. Mm. Ay. Sarap. Mm-hmm.
Yummy.
Yummy. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Yummy. Mm. Kaya fish mo, oh.
Yummy.
Fish, fish. Fried fish.
Fried chicken fish.
<laughs> Fried chicken, bubunin tayo pag fried chicken lagi. <laughs> Mm. Mm. Sarap.
Yummy.
Mm. Ah. Mm. Guys, sili labuyo. Hindi ko nilagay yung sausawan niya. Baka mahalangan ako na lang kakain to. Mm. Mm. Yummy. Sarap. Mm. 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 Fish. Mm. Paalam ko na sa mga fans. Paalam na. Paalam na sa mga fans.
No reaction.
<laughs> Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga idol. Paalam!